Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Umaapila ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa rehiyon sa mga operator na yakapin ang modernization program ng Department of Transportation o DOTR. Sa isinagawang kapihan sa Bagong Pilipinas na pinangasiwaan ng Philippine Information Agency o PIA Calabarzon, sinabi ni Rear Admiral Lumer Bernabe, Regional Director ng LTFRB, na patuloy ang ginagawa nilang paghikayat sa mga operator na hindi pa nakakapag-consolidate na magpunta sa kanilang tanggapan. Ayon kay Bernabe, sa kasalukuyan, nasa 18% pa ang hindi nakakapag-consolidate na padadalhan nila ng show cause order upang alamin ang kanilang dahilan na pagbabasihan naman ng desisyon ng kanilang legal office. Mula sa mahigit 4,000 unconsolidated, nasa 3,657 ang sumailalim sa pagdinig, 78 naisumite na para sa resolution, 20 pa ang walang sagot, habang 551 hindi dumalo ng hearing at dalawa ang nakansila. Batay sa datos ng ahensya, nasa 18.1% ng PUJ at 16.5% ng UV Express ang hindi pa nakoconsolidate. Sa kabuuan, umabot na sa 21,820 o 82% unit na ang na-consolidate ng ahensya hanggang ika-30 ng Abril 2024 na itinakdang deadline. Samantala, nabigyan naman ng QR code sa mga nasa 5,429 na unit na na-consolidate na para maberipika kung tunay ang mga itong sumailalim sa consolidation. Mula sa DWAL-FM 95.9 ito, si Renz Belda ng CMN Batangas nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo, CMN Batangas.